Mega love shout out sa lahat ng aking mga taga-subaybay. Sa inyong lahat mga idol, ito ang aking ipapakilala sa inyo. Ang lugar na ito ay dito sa Ayala, Makati. Kay gandang pagmasdan. Iba talaga ang ganda ng Ayala, Makati. Ito ay Ayala Avenue mga idol ha. Mula Buendia hanggang dito ito sa may Makati Ave. Makikita ko eh, hanggang Makati Ave. Ganyan ang ilaw, ang ganda. Ayan. Iba magbigay ng design ng Ayala. Ganda talaga. Shout out sa lahat ng mga gumawa niyan. Ng mga masisipag na nagtrabaho niyan. Ayala, Makati. Yan ang ilaw. Ang Christmas decor ng Ayala, Makati. Christmas light. Ang ganda. Kaya kahit na matraffic ka, ayos lang, maganda naman yung tanawin. Matraffic lang ang Ayala pero okay lang. Maganda naman. Ayan oh. Konting takbo, hinto. Kasi maraming stoplight. Kaya habang natatraffic, panoorin ang magandang tanawin ng Ayala, Makati. Shoutout nga pala sa lahat ng patuloy na sumusubaybay sa aking mga vlog. At doon naman sa mga napapadaan sa aking channel, mga idol, paki-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga vlog. Paki-share na rin mga idol kung hindi kalabisan. <laughs> Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Siyempre, magandang gabi kasi kaya nga umilaw to dahil gabi. Yan. Kahit na natatraffic, nakakalibang pagmasdan ang Ayala Avenue, Makati. Panoorin nyo lang mga idol hanggang sa bago ako lumiko ng Makati Ave. Makati Ave ako liliko eh. Hanggang doon lang yung aking video sa may Makati Ave mga idol.
Wala na masyado mga Christmas decor. Mukhang ginagawa pa yung dulo nito eh. Ganda, liwanag. Maliwanag ang buhay pagdating sa Ayala, Makati. Nako, may politiko pang napasama. Ano ba yan? Bakit naman sumama pa yun? Si politiko. Ayan, no? Kaliwat kanan ang liwanag. Dito mga idol, ako ay kakanan. Yan, Makati Ave na yan. Ayun. Makati Ave na. Kakanan ako dito mga idol. Wala nang masyadong Christmas decor yan bandang dulo. Ayan, oh. O baka hindi pa lang.